I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ayun nga guys, sa Titas of DonBelle Official, Donny and Belle are back at New York Times Square in T S X screen for their first teleserye, Can't Buy Me Love. Use the tag to show how excited you are for Bingo and Caroline. Happy weekend, Bubblies and Solid. Naumani nga agad ito ng maraming komento at marami talaga ang natuwa patungkol dito. Lalong-lalo na nga ito ang si Mami Bang na nagpost nga rin sa kanya social media account. Alam naman natin na ito ang ating mga bula ay gumagawa talaga ng paraan para nga maipakita kung gaano nga sila kasuporta para sa ating DonBelle. Na ayon nga dito kay Mami Bang, ito tayo mag-focus. Tita lang pwede gumawa nito. Wala po akong contribution dito, one hundred percent Titas of DonBelle. Ito, iba din talaga, all for the love of DonBelle, glory to God. Dahil nung twenty twenty-one nga, Love is Colorblind, twenty twenty-two H I H Season two, twenty twenty-three Can't Buy Me Love. Marami talaga ang sobrang natuwa dito at talaga namang naiyak nga raw sila makita nga nila ito sa New York Times Square. Kaya naman talagang ang mga bula ay nagpa-trending nga patungkol dito. At narito pa nga guys ang bawat komento.